Hello guys! Wow! Ano to? <laughs> Oh, ah, diba? Paborito ni ah, ng baby boy ko. Yan, si Red. Oh, binilhan ko na siya guys. Kasi gustong gusto niya talaga to. Ayan. Ang gagawin ko, tanggalin ko lang yung mga tulis niya. Oh. Masakit. Masakit makaano. <clears throat> Binilhan ko siya ng isang kilo. Hmm. Kasi nakahanap kami ng bilihan na sa halagang three hundred pesos. Isang kilo na yun. Kasi guys, ang, ang talagang presyuhan nito is four twenty, ganun, four eighty, ganun, hanggang four hundred. Pero bihira lang yung four hundred na yun eh. <clears throat> Kasi nakikita ko lagi is nasa four eighty. Ganun, yun ang ano, one hundred twenty ang, uh, one fourth. Yan, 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 madalas ang, ang ano niya, kilo. Yan. Kasi bumili nakaraan ng ate ko. Ah, yun, pinakain si Jeddah doon, yung kumain sila, sila sa labas, sa labas ng bahay nila. Ayun, ah, nasarapan ang baby ko. Kasi hindi naman kasi siya sanay doon sa yung anak kong lalaki, si Red. Yun ang talagang laging kumakain nito. Ayun, ay, ang, buti na lang, nahanap namin to. Sabi niya, nasa Block eleven sa Kenneth. Ayun, di pinuntahan namin ngayon. O, di nakabili kami, di nakatipid kami ng ah, one hundred eighty na tipid namin. one hundred eighty ito. O, di ba? Magsawa. Magsawa sila ngayon. Ang dami, oh. Oh. O, di ba? Isang kilo, three hundred. <laughs> Diba? Oh. Oh. Sino bang dami? Oh. Oh. Tuwang-tuwa ako nung nakita ko. Kaya, ngayon, magsawa siya. Diba? Ha. Ang lalaki. Parang medium din. Pero malaki na to, ha? Ang laki, oh, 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 oh. Laki, oh. Oh. <clears throat> Kasi nag-ano ako doon sa, ano, ha, ang mahal niyan, sabi ko. Pero dati kasi is, nakaka libre din kami nito noon eh. Ah, binibigyan kami noon, ganon. Yung ate ko nakakalibre din. Iba yung sa kanya, iba yung nalilibre niya, iba din yung sa akin. Kasi may nagbibigay din sa amin noon. <clears throat> Yan.
Yes. O, mamaya iluluto ko yan. Butter shrimp daw. Mm, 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 mm. May dairy cream. O, tapos, maraming ah, bawang. O, ano ba? Butter shrimp. Yan ang ano. Ilalagay ko to lahat. Yung dalawang sibuyas na yun. O, kasi isang kilo. O, diba? Okay, guys. Mamaya iluluto ko. Wow. Saglit lang yata ito iluto. Mag-google na naman ako. <laughs> Okay, dati kasi ang niluluto ko is, doon ko niluluto sa Sprite. Yun, Sprite tsaka bawang lang yan dati. Ang ano ko eh, gusto ni Red is butter shrimp. Oh, social. Okay, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Huh.